Hi guys! So for today's video ay magsasahod reveal tayo. So ipapakita ko sa inyo guys yung sinahod ko nung uh, simula nung October up to November. So guys, gaya nga ng sabi ko ng last vlog ko, bumagsak talaga yung kita ko and bumagsak din yung dashboard ko. So mga B, wag na kayo mag-expect na malaki yung mga sinahod ko dito sa Facebook. Pero ipapakita ko lang sa inyo kung magkano yung mga sinahod ko simula nung October up to November. So guys, ito na nga yung kinita ko nung October, which is seventy-two point eight eight U S dollar. So, i-compute nyo na lang kung magkano yan. And then, dito naman tayo sa um, November. Ayan, which is thirty-three point eight seven U S dollar. Ano? <laughs> Ang laki, di ba? So, isasama ko na din pala guys yung, ipapakita ko na din pala sa inyo yung sinahod ko nitong December. So, nakalagay dito is twenty-five point six one. So, pababa ng pababa, di ba? So, yun guys, patunay lang yan na nawala sa dami ng followers yung sasahurin natin dito sa Facebook. So, yung mga sinasahod natin dito kay Facebook ay nakadepende po kay Uncle. Nakadepende sa update niya. So, ang update niya, di ba ngayon is per views na siya. Kaya, dun ako biglang humina sa views. Kasi guys, yun yung basehan ngayon sa earnings natin dito sa Facebook. So guys, sa mga nagsisimula pa lang at kakaunti pa lang ang followers, huwag kayong panghinaan. Ako nga na three hundred K followers ay mababa ang kita. Kasi guys, meron ako nakitang kakaunti lang yung mga followers nila, pero grabe naman, bawing-bawi naman sa mga views na mga video nila. So guys, hindi talaga sa followers, sa dami ng followers ang basihan ng kitaan ngayon. So yun lang guys, walang susuko, laban lang. Laban lang sa buhay, ganun. Bye!